Hangul Day!
Uy!
Ano ba yung Hangul Day na yan? Ako, alamin na natin sa Anong Ganap?
Anong ganap?
Annyeonghaseyo! Ang October nine ay isang mahalagang araw para sa ating mga Korean chingu. Dahil ngayon, pinagdiriwang nila ang Hangul Day, isang pag-alala sa paggawa ng Hangul script ni King Sejong the Great at ng kanyang mga scholars noong fourteen forty-three. Higit pa ron, ang Hangul Day ay isang selebrasyon ng cultural identity at linguistic pride. Ito ay panahon para sa ating mga kaibigang Koreans para i-honor ang kanilang makulay na culture at heritage. Isang pagpupugay na ang kanilang bansa ay may sariling wika at pagbabaybay nito. Nagsimula ang Hangul Day noong early twentieth century sa panahong nasa ilalim ng Japanese occupation ang Korea. Una itong ginanap noong January fifteen, nineteen twenty-six at nalipat sa October nine noong nineteen forty-five nang ganap na makamit ng Korea ang kanilang kalayaan matapos ang World War Two. Ito ay itinapat sa araw na unang ipinahayag ng hari ang Hangul script. Tuwing Hangul Day, ang mga schools at educational institutions ay madalas na nagsasagawa ng iba't ibang paraan ng selebrasyon upang ipromote ang literacy at culture. Mula sa iba't ibang writing competitions, calligraphy exhibitions, at mga language workshops na nag-e-encourage sa mga kabataan maging konektado sa kanilang culture and heritage. Dahil sa paglaganap at pagsikat ng Korean pop culture mula sa K-pop, K-drama at maging K-beauty at iba pa, ang Hangul ngayon ay nasa ikapitong bilang sa mga lengguwaheng pinakainaaral sa buong mundo. Para sa ating mga Korean friends, Happy Hangul Day! Grabe!
An <chuckles>
Hangul Day. Pangpito na pala silang inaaral na lengguwahe ngayon sa buong mundo.
Oh, oo, kasi siguro feeling ko maraming nangangarap din na mapanood yung, ah, kan Korean novela, yung mga idol nila na hindi kailangan nung ano, subtitle.
Yung, oo. Oo. True labels. At saka yung ah, Korean rave nga na tinatawag natin, 'di ba nung nag-start na ang mga Korean drama, nag-start na yung mga Korea, oo, mga K-pop, yung mga ganyan.
Oo. Oo. Yes, yung mga K-pop.
Halos lahat na kasi parang natutuwa na sa sal. Kung tutusin nga din naman habang nag ah, nanonood ka, hindi mo din maiwasan na magkaroon ng ideas dun sa lengguwahe nila.
Yes. Oo, 'di ba?
Ikaw, meron ka na bang ah, alam?
Kamsahamnida.
Oo, bogoship po.
Ah, <laughs> kamsahamnida, annyeong.
Bogoship po, sabi nila. Oh, 'di ba yung bogoship po, I miss you.
<laughs> Los.
Ah, alam ko 'yan. Meron pa akong alam eh na isa, pero hindi nila <laughs> pinapa hindi tinuro lang naman.
Oo.
Um, Ha? Uh, ramyeon moko kale. Oh, kain tayo ng ramyeon.
Yeah, kanang ramyeon.
<laughs> Pero merong ibang ibig sabihin.
<laughs> Ay!
Oh, at least alam ko yung mga yan. Siyempre, nagturo din naman ako noon.
Oh, 'di ba? Ng Kore-Korean.
Uy, hello na rin sa mga E S L teachers natin na nagtuturo din sa mga Koreano.
Yes.
Kasi kung sila, inaaral natin yung salita nila, sila naman nag-aaral din ng Ingles.
English, oo.
Oo, kasi kailangan natin, kasi kailangan natin maging globally competitive.
Universal language.
Ha?
Oo, universal language.
<laughs> Oo, marami ka na bang napanood?
So, yun.
Ang exciting talaga ngayon, yung uh, twenty-one concert.
Oo, maganda nga, oo.
Mm-mm. Alam ko na, natututo din yung iba dahil sa mga kanta.
Oo. Eh, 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 twenty-one.
Ikaw ba may mga alam kang kanta na?
<chuckles> Oh.
Yung e e e lang.
<chuckles>
<laughs> Yung I don't care, eh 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 eh.
<laughs> Care, eh, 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 I don't care, eh, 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 oh, I don't ca hmm.
I don't care, eh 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 eh. Oh, I don't, eh, hindi naman yun Hangul, girl.
English yun ma madam.
<laughs> English naman yun.
<chuckles>